O yan o. Ah, dito naman sa harap ng bahay ito. Yan o. Yun yung basurahan. Hmm. Ano ang araw ngayon? Tawag dito. Well, hindi masyadong maulap. Doon lang sa banda doon, sa taas ng bundok. O, yun yung ulap oh. Yung puti na yan, ice. Yellow. Yung mga parkingan nila. Yung bahay niya. Ang ganda ng bahay niya oh. Kulay blue talaga yung lake oh. Mm. Mm. Yan, island. Marami daw kambing dyan. <clears throat> Nasa gitna. Ito, dito, ito, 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 nasa gitna na yan. Pumunta na kami dyan eh. Naglakad kami. Yan yung tinatawag nilang Hidden Garden ng Queenstown.